Guys, punta natin yung mga kasama ko guys. Punta sila ng bingwit. Tingnan natin kung marami na silang nakuha. Dito ako ngayon. Yan, ilog na yan guys. Malapit dyan sa ilog. Huh? Update ko na lang kayo mamaya guys.
A few moments later.
Putik-putik guys. Eh. Solid na putik na. Papa na lang tayo. Nakuha. Oh, laki.
Parang may naamoy ako hindi maganda.
Laki naman pre. <laughs> Solid ah. Four finger. Sulit yan. Pangpulutan pre.
Wow naman!
Isa na naman.
Ano, ano?
<laughs>
Ano sa inyo? Natamimi kayo, ano?
Laki-laki oh. Puro tilapia. Yun oh. Laki oh. Oh my Hindi. God! Wow! Solid oh. Sayang. <laughs> Yun oh. <laughs> Ang lit-lit. <laughs> Saan? Asan?
Wow naman!
<laughs> Oh, ang isang kilo. Marami dito ito, banawan to. Ah, four by four na naman.
Gago!
Hi guys. Solid. Pang isang kilo na naman.